Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal naming kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng kwentong ito na ating pinamagatang
Ang Tilaok ng Kamatayan. Dito lamang sa ating channel.
Sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Hindi ba't ikaw ang sentensyador ng sabungang ito?
Ang nooy tanong ni Tatang Inopre sa sentensyador ng sabungang nasa kanyang harapan. Sumagot naman ito sa kanya ng pagsang-ayon at dooy muling nagwika sa kanya si Tatang Inopre ng mga katagang,
Nakikilala mo ba kung sino ang dalawang mga lalaking yon? Yang merong panabong na isang mayahin.
Ang tanong ni Tatang Inofre kung saan ay ang kanyang tinutukoy ay walang iba kundi sina Itay Arnolfo at si Mang Sebastian.
Amo po, Tatang Inopre. Yang may hawak na isang mayahin ay si Sebastian. Isa yang magtatari. At yang isa naman ay sino nga ba yan? Ah, si Arnolfo. Hindi naman talaga yan magsasabong.
At siguro kaya siya naparito upang pumusta sa kanilang mayahing yan. Ang sagot ng sentensyador ng sabungan, manghang muling ibinaling ni Tatang Inopre ang kanyang paningin sa kinaroroonan nila Itay. Kasunod ay,
Ganoon ba? Puntahan mo sila at sabihin mo sa kanilang itong aking malatubang panabong
at ang kanilang mayahin
ang gusto kong magbakbakan ngayon.
Mabilis namang sumunod kay Tatang Inopre ang nasabing sentensyador ng sabungan at lumapit ito kina Itay.
Ganoon ba? Ah, magandang balita yan. At magandang pagkakataon dahil yan talaga ang sadya namin sa baryong ito. Ang ibangga sa kanyang malatubang panabong itong aming mayahin.
Ang sagot ni Mang Sebastian sa nasabing sentensyador. Sisigurado ka ba, Sebastian? Hindi basta-basta ang kanyang malatubang panabong na yon. Alam mo naman siguro ang usap-usapan kay Inopre at sa kanyang panabong na yon. Ang nauutal na pagkakasabi kay Mang Sebastian ng sentensyador ng sabungan.
Oo, alam ko ang tungkol sa kanya at sa kanyang malatubang panabong. Pero hindi na mahalaga pa yon.
Dahil talagang naka-schedule na itong aming mayahin sa kanyang panabong na yon. Ibinalita kaagad yon o sinabi yon ng sentensyador ng sabungan, kina Tatang Inopre.
Ganoon ba? Eh, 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 eh. Nakakatuwa naman yung mga sabongerong ganyan. Ganyan ang gusto ko. Pero, alam mo, sa tingin ko eh, merong ibubuga rin ang kanilang mayahin na yan. Dahil alam ko, kapag ka ang isang panabong ay pangbakbakan o pangkawali, mukhang mapapalaban ang aking malatuba ngayong araw na ito. Eh, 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 eh.
At pagkatapos na sabihin yon ni Tatang Inopre, ay pinapasok na nga sila Itay ng sentensyador ng sabungan sa mismong loob ng sabungan, kasama ni Mang Sebastian, si Itay Arnolfo. Sa loob ng sabungan, dala nila ang aming mayahing panabong. Kapansin-pansin kay Tatang Inopre ang kanyang mayat mayang tingin o sulyap sa aming mayahing nooy. Hawak na ni Itay at kinakargahan na nga ng tari ni Mang Sebastian sa gilid ng loob ng sabungan. Ang kanyang titig sa aming mayahing panabong ay merong halong pagtataka at pagkamangha. Sebastian, kinakabahan talaga ako sa kalalabsan ng magiging laban. Sa kalalabsan ng magiging laban nitong aking mayahin, laban sa malatubang yon. Ang sabi ni Itay habang nakatuon ang kanyang paningin sa nooy malatubang kinakargahan na ng tari ni Tatang Inopre. Nakita pa niyang dinuraan ng matanda ang talim ng tari ng kanilang panabong at pagkatapos ay ginayumos nito ang palong ng kanyang malatuba. Walang ka-idea-idea noon si Itay sa kung para saan ang kanyang ginawang yon sa kanyang panabong.
Huwag kang mag-alala o mabahala sa iyong panabong, kaibigang Arnolfo. Dahil sa mali yan, kailangang positibo palagi ang ating isip para sa ating panabong. At, at saka magtiwala ka sa akin bilang isang magtatari.
At pagkatapos na sabihin yon ni Mang Sebastian kay Itay, ay tinawag na nga silang dalawa ni Tatang Inopre ng sentensyador ng sabungan upang pagharapin na nga nila sa gitnang bahagi ng sabungan ang dalawang mga panabong.
Ang totoo, iho, matagal na akong magsasabong at marami na akong mga sabongerong nakilala at nakaharap sa gitnang bahagi ng sabungan. Higit sa lahat ay marami na akong nakitang mga kakaibang mga panabong.
Pero ngayon pa lamang ako nakakita ng isang mayahing katulad ng mayahing hawak mo at isang magtataring walang mababanaag na takot para sa kanyang panabong.
Ang sabi ni Tatang Inopre kay Mang Sebastian nang sila'y magkaharap na nga sa gitnang bahagi ng sabungan.
Ang totoo po niyan, Tatang Inopre, hindi po sa akin ang panabong na ito, kundi sa aking kaibigang yon.
Itinuro ni Mang Sebastian si Itay matapos niyang sabihin yon.
Ganoon ba? Mukhang hindi magsasabong yung kaibigan mong yan. Pero nakapagtataka nga, papaano siya nagkaroon ng isang pambihirang panabong na katulad ng mayahing yan?
Tatang Inopre, hindi nga siya magsasabong at wala siyang alam kung papaanong kumondisyon ng isang manok panabong. Pero ako ang nagturo sa kanya kung papaano mag-alaga ng isang panabong. At saka, ang totoo ay, nakakaramdam rin ako ng takot para sa aming panabong na ito. Pero kinakailangan kong burahin yon dahil malaki ang aking tiwala sa aming panabong na ito.
Ganoon ba? Iho, sige. Umpisahan na nating pagharapin ang ating mga panabong.
Parehong gumanti ng pagtuka sa bawat isa ang dalawang mga panabong. Subalit, nagtaka ang lahat, lalo na nga si Tatang Inopre, dahil nang akma na nga sana nilang bibitawan sa sahig ng sabungan ang dalawang mga panabong ay bigla na lamang na tumilaok ng napakahaba ng aming mayahing panabong. Nanlaki ang mga mata ni Tatang Inopre at bahagya pa itong napaatras na para bang siya'y nagulat ng mga pagkakataong yon at sinabi niya sa kanyang sariling,
Imposible ito. Ang pagtilaok niya ay ma- may hatid na kilabot sa aking pagkatao at peligro para sa aking panabong. Ngayon pa lamang ako nakaranas ng ganto. Malakas talaga ang kutob kong may kakaiba sa mayahing panabong na ito.
Tatang Inopre, bakit po kayo biglang natahimik?
Ang nagtatakang tanong sa kanya ni Mang Sebastian, dahilan upang manumbalik sa tamang wisyo si Tatang Inopre.
Pasensya ka na, iho. Da- dahil meron lang akong biglang naalala.
Magkasabay na nga nilang binitawan sa lupang siyang nagsisilbing sahig ng sabungan ang dalawang mga panabong. Kumalabog na noon sa tindi ng takot para sa aming mayahing panabong ang dibdib ni Itay.
Bumanat kaagad ng mga sunod-sunod na mga pagpalo sa aming mayahing panabong ang nasabing malatubang panabong ni Tatang Inopre. Napakabilis kong kumilos ng nasabing panabong na yon. Subalit sa bawat pagpalo niya sa aming mayahing panabong ay puro pag-atras lang at pag-ilag ang ginagawa ng aming mayahin at parang wala itong balak na gumanti ng pagpalo sa naturang katunggaling panabong.
Anong ibig sabihin nito? Bakit hindi gumaganti ng pag-atake at pagpalo ang mayahing panabong na ito? Delikado! Delikado ito! Dahil parang kanyang pinag-aaralan ang mga pagkilos ng aking panabong at sa oras na ito'y umatake ng mga pagpalo niya, natitiyak kong nasa peligro ang aking malatuba.
Ang sabi ni Tatang Inopre sa kanyang sarili. Halos lahat ng sulok ng sabungay narating na ng dalawang panabong, pero hindi pa rin gumaganti ng pagpalo ang aming mayahing panabong. Ilang sandali pa'y nasaksihan ng lahat ng lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan sa kung papaanong tumalsik papalayo sa nasabing malatubang panabong ang aming mayahing panabong. Subalit nagawa nitong ikampay ng sunod-sunod sa ere. Sa ere ang kanyang mga pakpak, dahilan upang hindi ito tuluyang lumagapak sa harang ng sabungan. Kalmado at brusko itong bumagsak sa sahig ng sabungan, hindi kalayuan sa kanyang katunggaling panabong. At nagtaka ang lahat sa kanya dahil sa parabang kabibitaw lamang sa kanya, wala itong tinamong anumang pinsala ng tari galing sa nasabing malatubang panabong sa kanyang buong katawan. Higit sa lahat ay hindi man lang ito hinihingal at naging taliwas yun sa naturang malatubang panabong dahil sa ito'y pagod na pagod na, hinihingal na itong nakapusturang parang papasugod.
Saang lahi ba ng panabong nagmula ang mayahing panabong na ito? Kakaiba ang kanyang paraan ng pakikipaglaban.
Ang nalilitong tanong ni Tatang Inopre sa kanyang sarili nang bigla na lamang na umatake ng papalapit sa aming mayahing panabong ang naturang malatubang panabong. Dumungaw ito sa aming mayahin. Subalit biglang tumilaok na muli ang aming mayahing panabong. Kasunod ay sa kauna-unahang pagkakataon ay tumalon ito at lumipad Papalapit sa malatubang panabong na nooy nasa ere, sunod-sunod at hindi mabilang na mga pagpalo ang kanyang ginawa sa malatubang panabong, dahilan upang napaawang na ang mga bibig ng mga taong nasa paligid ng sabungan. Kabilang na nga doon sina Itay, Mang Sebastian, higit sa lahat ay ang Noy, matandang si Tatang Inopre. Pumailalim sa aming mayahin ang kanyang panabong habang sila'y nasa ere. At pinalo ito ng aming mayahing panabong pagbagsak nito sa lupay. Iniwan ng aming mayahing nangingisay-ngisay na at duguan ang naturang malatubang panabong hanggang sa ito'y mawala ng buhay. Mabilis itong nilapitan at sinuri ng sentensyador ng sabungan kasama sina Tatang Inopre, kung saan ay banaag na sa kanilang mga hitsura ang matinding kabiguan, at dooy nakita nilang wala ng palong ang kanilang panabong, putol na rin ang lahat ng kanyang mga daliri, at ang higit na ikinabulalas ng matandang si Tatang Inopre dahil sa ito'y tadtad ng mga tusok ng tari sa kanyang buong katawan galing sa aming mayahing panabong. Samantalang ang aming mayahing panabong ay makikita itong marahang naglalakad papalapit kay Tay Arnolfo na parang nakikilala niya ang kanyang amo o nagmamay-ari sa kanya. Kalmado ito nang ito'y marahang kinuha ni Itay at hinihimas niya ito. Sa ipinakita mong laban ay hindi na ako mag-aalala pa sa'yo sa susunod na ikaw ay merong makakabanggang panabong, ang sabi ni Itay sa kanyang sarili. At pagkatapos nooy, makikitang marahang naglalakad papalapit kina Itay ang matandang si Tatang Inopre, banaag ng kalungkutan at pagkadismaya ang kanyang hitsura dahil sa nabigo ang kanilang panabong. Bitbit niya sa kanyang kaliwang kamay ang wala ng buhay na malatubang panabong. At nang ito'y nasa harapan na nga ni Itay at ni Mang Sebastian, ay nagwika itong,
Ang pagkatalo ng aking panabong ay hindi ko kayang haluan ng kung ano-anong mga pagsisisi. Dahil ako, ako ang nagpasyang iharap ito sa inyong mayahing panabong na yan. Pero ang masasabi ko lang sa inyo, magpapanalo ang inyong mayahing panabong na yan sa mga susunod pa niyang mga laban.
Um, maraming salamat po sa inyo, Tatang Inopre.
Ang sagot kaagad ni Mang Sebastian kay Tatang Inopre.
Ikaw, iho, hindi ba't sa iyo ang panabong na yan?
Ang sabi pa ni Tatang Inopre kung saan ay ang kanyang tinutukoy ay si Itay Arnolfo. Sumagot naman kaagad sa kanya si Itay at sinabi niyang, Opo, Tatang Inopre, sa akin nga po ang panabong na ito.
Alagaan mong mabuti ang panabong na yan. Dahil yan ang magdadala ng swerte sa inyo, lalo na sa larong sabong. Pe, pero...
Pero ano po, Tatang Inopre?
Ang tanong kaagad ni Mang Sebastian sa matanda at makikita namang parang nooy nagdadalawang isip na sagutin niyo ni Tatang Inopre, subalit kalaunay.
Pero, may hatid na kamalasan at kamatayan sa sino mang mga taong magnanais na yan ay agawin sa inyo.
Nagkatitigan si Itay at si Mang Sebastian nang marinig nila ang sinabing yon ng matandang si Tatang Inopre.
Isang kakaibang panabong, yang mayahing yan. Kaya naman ay kung maniniwala kayo o hindi, ay nasa sa inyo na yon.
Ang dagdag pang sabi ni Tatang Inopre at pagkatapos niyang maiabot kay Mang Sebastian ang kanyang patay ng panabong ay tumalikod na ang mga itot, iniwan ang sabungan at iyon din ang ginawa nila Itay. Matapos nilang makuha ang kanilang perang pustang naipanalo ng aming mayahing panabong ay nilisan na nga nila ang sabungan ng baryong yon at muli silang naglakad pauwi sa aming baryo. Samantalang sa daan ng bundok habang silang dalaway naglalakad ay makikitang tahimik si Itay na parang malalim ang kanyang iniisip. Pero itong si Mang Sebastian,
Nakita mo na, Arnolfo? Hindi ba totoong lahat ang mga sinabi ko sa iyo kanina? Isang fighter itong ating mayahing panabong, isang mataas na uring panabong. At maging si Tatang Inopre at iba pa sa mga sabongero kanina ay manghang-mangha sa panabong mo.
Ang taas noong pagbibida ni Mang Sebastian kay Itay habang ito'y naglalakad sa unahan ni Itay at bitbit niya ang bihag. Subalit iba ang isinagot sa kanya ni Itay dahil hindi yan ang nilalaman ng isip ko ngayon, Sebastian. Ang mahinang sagot sa kanya ni Itay dahilan upang,
Ah, anong ibig mong sabihin, Arnolfo? Huwag mong sabihin iniisip mo pa rin. Huwag mong sabihin iniisip mo pa rin ang sinabi ni Tatang Inopre kanina. Tama ba ako, Arnolfo?
Ang mapang-usisang tanong ni Mang Sebastian kay Itay. Oo, Sebastian, may katotohanan kaya ang kanyang mga sinabi kanina na may hatid na swerte sa amin ang panabong na ito, lalo na sa larong sabong. At malas naman sa mga taong magnanais na ito'y agawin sa amin. Ang may pag-aalalang, sabi sa kanya ni Itay. Ngunit,
Alam mo, Arnolfo, ang totoo niyan ay yung sinabi niya kaninang swerte sa larong sabong yang panabong mo na yan. Dahil sa yan ay palaging mananalo sa bakbakan, ay siyento porsyentong iyon ay may katotohanan. Dahil yun naman talaga ang nakikita ko. Pero ang sinabi niyang malas, oo, maghahatid ng kamalasan at kamatayan sa mga taong aagaw o nanakaw sa iyong panabong na yan, ay hindi ako naniniwala doon dahil kalokohan yon.
Sana nga, Sebastian, ay totoo yung mga sinasabi mo. Ang maiksing sagot sa kanya ni Itay, subalit pilit na nagsusumiksik sa isip ni Itay na maaaring may katotohanan ang lahat ng mga sinabing yon sa kanila ni Tatang Inopre, lalo na't wala siyang makitang anumang pagbibiro sa hitsura ng matanda. Habang yon ay binabanggit niya sa kanila, sa halip ay seryoso ito, dahilan upang makaramdam si Itay ng kilabot sa kanyang pagkatao patungkol sa aming alagang mayahing panabong, lalo na't kung ito'y tumilaok ay may hatid na kilabot sa aming pagkatao. At nang silang dalawa'y makarating na nga sa aming baryoy at mismong tahanay, ay nakita nilang nasa labas na ng aming kubo si Tio Hermenio at makikita itong merong hinihimas na isang panabong na kanyang pag-aari dahil sa ito'y isa ring magsasabong. At nang sila'y makalapit na nga sa kanya ay nagwika itong si Tio Hermenio kay Itay ng mga katagang,
Hindi ko alam na ikaw pala'y merong alagang isang mayahing panabong, Pinsang Arnolfo. Isang mataas na uring mayahing panabong.
Ah, uh, oo, Pinsang Hermenio. Pasensya ka na, pinsan, kung hindi ko kaagad sa iyo ito nasabi. Dahil sa ako'y naging abala sa bundok at saka bihira ka ring pumasyal dito sa amin. Ang sagot sa kanya ni Itay.
Kung sa bagay tama ka diyan, Pinsang Arnolfo. Tama ka riyan. Pero, maaari bang humingi ng pabor sa'yo?
Ano yun, pinsan? Tinitigan muna si Itay ng makahulugan ni Tio Herminio bago ito nagwikang.
Maaari ko bang dalhin niyang panabong mo sa baryo ng ating pinsang sabongerong si Pinsang Aaron? Dahil may magaganap na sabong sa kanilang baryo. Maaari ba, Pinsang Arnolfo?
Sa lahat ng nakinig sa ating magandang kwentong ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po'y patuloy niyong suportahan ang mga kwento ng ating butihing narrator na si Sir Jess sa paraang pag-like, pag-comment, at pag-subscribe sa kanyang mga kwento o sa kanyang mismong channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Nais ko lamang pong shoutout si Boss Tommy Cadiz. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Lito Cinco.
Kay Boss Wilfredo Lata ng Manaksak Guemba, Nueva Ecija. Kay Boss Paklito, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Manunubok P H. Maraming salamat po, Boss.
Kay Boss Eduardo Edit, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Kay Boss Eric Salentes ng Subic, Zambales, maraming salamat sa inyo, Boss. Kay Boss Mga Kamandaragat ng Bato Baraba ng Banate, Iloilo, maraming maraming salamat sa inyo, Boss. Kay Boss Donny Boy, maraming maraming salamat po, Boss. Silent listeners from Central Visayas, Bohol.
Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo.
Kay Boss Jolito Romero, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz.
Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz
ng Samar.
Kay Boss Roel Mendoza ng Silang, Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Somodio, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, Boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.